Deuteronomio, Kabanatang 25. Kung magkaroon ng pagkakaalit ang mga tao at sila'y dumating sa hukuman, at sila'y hatulan ng mga hukom, ay kanilangang mamatuwirin ang may matuwid at hatulan ang salarin. At mangyayari na kung ang salarin ay marapat paluin, ay padadapain siya ng hukom sa lupa at papaluin sa kanyang harap ayon sa kanyang sala na may bilang. 40 palo ang maibibigay niya sa kanya. Huwag niyang lalagpasan. Baka kung siya'y lumagpas at paluin niya ng higit sa mga ito ng maraming palo, ay maging hamak nga sa iyo ang iyong kapatid. Huwag mong lalagyan ng pugong ang baka pagka gumigiik. Kung ang magkapatid ay tumahang magkasama, at isa sa kanila ay mamatay at walang anak, ang asawa ng patay ay huwag mag-aasawa ng iba sa labas. Ang kapatid ng kanyang asawa ay sisiping sa kanya, at kukunin siya niyang asawa, at tutuparin sa kanya ang tungkulin ng pagkakapatid ng asawa. At mangyayari na ang panganay na kanyang ipanganganak ay hahalili sa pangalan ng kanyang kapatid na namatay, upang ang kanyang pangalan ay huwag mapawi sa Israel. At kung ayaw kunin ng lalaki ang asawa ng kanyang kapatid, ay sasampa nga ang asawa ng kanyang kapatid sa pintuang bayan sa mga matanda at sasabihin, "Ang kapatid ng aking asawa ay tumatangging itindig ang pangalan ng kanyang kapatid sa Israel. Ayaw niyang tuparin sa akin ang tungkulin ng pagkakapatid ng asawa." Kung magkagayo'y tatawagin siya ng mga matanda sa kanyang bayan at pangungusapan siya. At kung siya'y tumayo at sabihin niya, "Ayaw kong kunin siya," ang asawa nga ng kapatid ay paroroon sa kanya sa harap ng mga matanda at huhubarin ang pangyapak niya sa kanyang mga paa at luluran siya sa mukha. At siya'y sasagot at sasabihin, "Ganyan ang gagawin sa lalaki na ayaw magtayo ng sambahayan ng kanyang kapatid." At ang kanyang pangalay tatawagin sa Israel, ang bahay ng hinubaran ng pangyapak. Pag may dalawang lalaking nag-away, At ang asawa ng isa ay lumapit upang iligtas ang kanyang asawa sa kamay ng nananakit sa kanya. At iniunat niya ang kanyang kamay at hinawakan niya ang mga sangkap na lihim. Ay iyo ngang puputulin ang kanyang kamay. Ang iyong matay huwag manghihinayang. Huwag ka magkakaroon sa iyong supot ng iba't ibang panimbang, na isang malaki at ng isang maliit. Huwag ka magkakaroon sa iyong bahay ng iba't ibang takalan, na isang malaki at ng isang maliit. Isang tunay at tapat na panimbang magkakaroon ka. Isang tunay at tapat na takalan magkakaroon ka, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Sapagkat yaong lahat na gumagawa ng gayong mga bagay, sa makatuwid bagay, yaong lahat ng gumagawa ng di matuwid ay kasuklam-suklam sa Panginoon mong Diyos. Alalahanin mo ang ginawa sa iyo ng Amalek sa daan ng ikaw ay lumabas sa Ehipto, na kung paanong sinalubong ka niya sa daan at sinaktan niya ang mga kahuli-hulihan sa iyo, yaong lahat na mahina sa hulihan mo, nang ikaw ay pagod at pagal, at siya'y hindi natakot sa Diyos. Kaya't mangyayari na pagka binigyan ka ng Panginoon mong Diyos ng kapahingahan sa lahat ng iyong mga kaaway sa palibot, sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na pinakamana upang ariin, ay iyong papawiin ang pag-aalala sa Amalek sa silong ng langit. Huwag mong lilimutin.